May putok mga idol. Parang galing sa taas. Oh, putok. May putok mga idol. Saan ba na yun? Yun, yun, yun. So yun po mga kadol, ay isang mapagpalang hapon po sa lahat. MANGKITING Adventure TV po nagbalik. So ngayon po is mayroon pong nag-private messages po sa akin po, no. So dahil po sa nangyari po sa kaibigan po natin na si Tatsuki po, no. Kasi biyag po sa mga taong demonyo, no. So ngayon tutulong po tayo, no. At saka kung ano mang mayroon dito, kung may makikita man tayo na hinala po na tao, ay pagmasdan mo natin. Kung wala po tayo makikita dito sa area, at least po is nagmasid tayo, no. Kumbaga nagano po tayo mga kadol, nag-iingat. Kailangan kapag sa hindi pa tayo pumasok na sa area, kailangan natin pagmasdan, magmasid. Baka kung ano po yung mga nadaanan po natin, hindi natin alam ba kung ano po yung mga paputok o pakulo ng mga kalaban sa mga kaibigan po natin na sila Tatsuki, no? <clears throat> So solo exploration muna ako dito. At saka nandito pala tayo sa malapit sa ilog kasi nakita ko sa video nila may mga malaking ding kahoy, mayroon ding mga prutas, no? May mga lansones at parang mayroon ding parang may ilog, no? So dito tayo, mag-isa muna tayo dito, no? So ito na po yung request po sa inyo, mga ka-idol, no? Ito na po, tutulong po tayo. So siguro mamayang gabi is kasi dalawa po yung goal po natin dito. Kasi po yung tinutulungan po natin na yung tikbalang, na mabait na tikbalang is parang kinukulong po doon sa mga kalabang tikbalang. Kaya dalawa po yung goal po natin, iligtas po natin yung mga tikbalang kasama sila Bro Dokyo at saka sila 11. At so ngayon, ito na naman, may nag-request kaya dito ako pupuntahan ko. At kailangan po natin Pagbigyan po, no, yung nag-request po sa atin dito. So ito na po sir, sir, mga ma'am, ito na po. Kahit isa lang po si Mangkiting Adventure TV, no, ayaw ko nang mayroong mapahamak sa mga ano natin, kaibigan po natin, no. So yun, abangan po ninyo ito mga kadol, abangan po ninyo ito. At bago po ang lahat, bago po tayo nagsimula, shout pala kay Ma'am Elim Toribia, Mama Zolabong, Pink Pastor, Jing Siriaco, Daphne Graham, at Kuya si Jen, shout out. Mark Marbillas, John Simil. So sa lahat pong nanood sa video na ito, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. No skip ads po, no. So ito muna ako. Pero mag-iingat po tayo mga kadol, baka mayroong mga tikbalang dito na puntahan ko, no. So ito po dito, papasukin po natin kung saan po sila nag-explore po si Labro Tatsuki, kung saan po si Tatsuki na biyag ng mga bandido, no. So nakita ko doon may kubo, no? May kubo. At yun, basta parang dalawa yung kubo yung nakita ko doon sa mga video nila. Bago po ako nagsimula, nanood po muna ako sa mga video po nila Tatsuki, no? La Art. So ayun, patungo po tayo dito sa gubat, nandito po sa area. So sana po ano rin to niyo hanggang dulo, no? Kung mayroon man tayong makikita at madinig na putok, yun lang po. Kung kapag parang may kakaiba dito mga kadol, hindi natin ito patagalin pa kasi parang critical na. Parang may nadinig ako na salita doon sa taas mga kadol. Sana ay makita po natin. Kailangan natin mag-ingat. So dito muna tayo dadaan mga kadol sa pababa, pataas, kasi yung nakita ko sa mga video ko ni Art ay sa taas talaga galing, kasi yung mga kalaban is nandito sa baba. Dito sa baba sila nakatambay. So pinagmasdan po nila Art at saka yung kasama nila Art, no? At saka kasama nila Tatsuki na nandito sila sa baba, no? Kaya dito din ako pumapasok, pataas din ako para is malaman natin ano yun. Parang may nangagat. Yung hawak po lang natin, yung dasal. At huwag kayong mag-alala na mag-isa po tayo. Kaya po natin yan. Tara, Kasi kailangan mga kaidol magmasid. Kung may makikita man tayo dito, agad natin papatayin or kailangan natin is hindi natin dadalhin agad. Tanungin natin kung saan po nila si Bro Tatsuki mga kaidol. May putok mga kaidol. Parang galing sa taas. Parang may putok. Kailangan natin hindi tayo maingay mga kaidol. Kailangan natin magmasid paligid. Saan kayong banda niya napaputok mga kadol? May napaputok.
Mahirapan tayo dito. Sa tubig na ito. May baon pala tayo ng mga biscuit mga kadol kapag magutom tayo. Ang dami yung biscuit na dinala ko. Patungo tayo sa taas. Kasi may didinig tayo mga putok. Kailangan natin mag-ingat. Parang ito yung nakita ko na sa kanilang video. May lasunis. No? Ang daming lasunis mga kadol. Yun o, prutas. So masarap yan kainin mga kadol. Yung lasunis na yan. Putok mga kadol. Saan ba na yun? Yun, yun, yun. Yun. Wala na. May putok. Yan, patungo tayo sa taas ng mga kadol kung saan po mayroon nagpaputok. Baka siguro yung mga kasama ni Tatsuki, baka hinanap pa rin nila Tatsuki, si Tatsuki, sa mga kasama nila. Putik kamay. May pumapasok pa. Lah! Parang malaking sumabog na. Oh my God.
Ayun. May mga lupi dito mga kadol. May mga niyog. May mga lansones pa dito. At may mga niyog mga kadol. Kailangan natin mag-ingat. Pero saan tayo dumaan? Ayun. Sobrang layo yata yung putukan na yun kung saan na yun. Parang sa kabilang bundok. Pero mag-ingat tayo mga kadol. Sa tingin ko malayo lang po yung mga kalaban. At hindi dito nagpupugad. Pero at least ito mga kadol, ito yung gubat nito ay parang kinukross ko ba, no? Kasi kapag hindi mo talaga i-cross po yung mga bundok mga kadol, hindi mo yan makikita yung kalaban, no? Kapag dumaan ka lang sa daanan, parang wala kang makikita dyan, no? Kasi daan yan eh. Kapag dumaan ka sa masukal, kinukross mo yung bundok, posibleng nandyan po sila nagtatago. Kasi dyan po ay tahimik na bundok at walang parang walang dumadaan. Kaya parang baka doon sila nagtatago. Kaya dito po ako dumaan mga kadol, parang kinukross ko, no? Kasi yung nakita ko mga kaibigan ko, no, yung mga kabro po natin is parang sa ano lang sila nagdadaan sa ano lang, sa daanan at Tagaytay lang po, no? Sa taas lang po. Dito is pa-cross tayo mga kadol para kapag mayroong mga kalaban, agad po natin sila makikita, no? Hindi lang sila makapansin sa atin dahil hindi nila alam na may sumusugod sa kanila at may nakamasid. Dahil po is ayan, kasi yung pag ano nila, yung iniisip po nila ay walang nakapunta dito, parang hindi disturbo yung mga paligid ba, kumbaga yun ang nasa isip ko. Kaya yun po yung susundin natin. Tara, tuloy tayo mga kadol kasi may nadinig tayo ng putok. Siguro sobrang layo, no? Wala pa tayong kalaban nakikita mga kadol. Kailangan natin mag-ingat, baka mayroon pong baka nag-ano sila.
May nagbabantay dito sa paligid. Ayun po area mga kadol. Ito po yung nakikita ko dito sa kanilang mga video. At may mga kahuyan din sa paligid. Ayun o, may mga malaking kahoy. Kaya request nyo mga kadol, kahit mag-isa po tayo, hindi ko kayo tatanggihan mga kadol. Kahit wala pa tayong makita dito na mga kalaban, at least nagsimula po tayo sa paghahanap kay Bro Tatsuki. At saka parang dalawa, si Bro Art pala, no? Ito is hindi bali na wala tayong makikita dito ng kalaban mga kadol dahil nagsimula pa lang ako dito sa bundok, no? Minamasdan ko muna kung may makikita po tayo, hindi natin papatayin agad, no? Kailangan natin tanungin kung saan po dinala si Bro Tatsuki mga kadol. So parang natahimik na, no? Wala tayong putok na nadinig kasi sobrang layo yun. Kailangan, pero doon tayo patungo sa putok na yan kung saan po. Yeah. Yun, may nadinig kayo, no? Mga putok. Parang ano lang, kaisa lang na putok. So sa tingin ko, ang layo. Sobrang layo kaya. Ayun o. Pakinggan natin mabuti yung putok na yun. Yun o. Tara mga kadol, patuloy tayo. Kasi ang layo pa, sobrang layo pa yung lakarin ko.